Charot. <laughs> Dahil nandun ang inay, kaya niloloko. Sabi ko, good morning mga anak. O, good morning naman kayo. Kainaman naman kayo na eh.
Hello, good morning.
Yan, okay, tanin ninyo.
Ano kaya kita-kita yata naman ang aking kagagaya ka din
Hindi ho yan, inay. Ayos lang ho yan. At kayo naman ay nag-exercise. Ayan, tinan ninyo ang aking kakainin ngayon. Meron akong dragon fruit, meron akong talong, at meron akong uh, kaputol, kakapiyangot na tambakol. Ayan. Nandito ho ako ngayon sa mga inay. Ayan, ang dragon fruit. Napakasarap niyan. Tapos, ayan, isda at saka talong. Ang aking paborito. Alam nyo naman, paborito paborito ko yan. At rin Julianski ng inay. Bay nare rin inay. Mamaya maiwan nyo iyan.
Kulang pa sa iyo eh.
Ala, kumain kayo din at hati kita.
Maya maya. Mm.
Aba.
Wala ay busy.
Anong busy? Ano ganito to pagkakabisihan naman ninyo? Naku po. Kita nyo ganyan. Lalagyan natin ng kaunting toyo ang talong. Alam, <coughs> naku, may sumabit. Alam nyo baga kanina, habang kami ay nag uh, jajaging-jaging, may nadapa din ni kanina. <laughs> Yan, nadapa ho yan kanina. Pakita niya, oh. Naku po, Diyos ko.
Mm.
Nalagyan na kayo ng alcohol.
Hindi. Takot ako.
Ano?
Hapdi. Ito na lang.
Ano yan?
Sa sugat ko.
Ah, may palagay palang gayon. Daisy! Aba, tiba. Ayan, kakain na tayo. Hmm.
Bagal din yata ng internet niyo.
Minsan, oo.
Na? Ay, si Alma, panay din ang gayang.
Ito, kahapon pa nung isang dating bisita doon sa mga
<laughs>
Isda naman. Hmm. Ayan, ang kakainin naman natin ngayon ay dragon fruit. Hmm. Hmm.